Hi guys, for today's video ay samahan niyo ako magbike papuntang Baguio. Biro lang guys, pauwi lang pala ako niyan sa bahay ko. Katulad sa araw-araw kong ginagawa, sa pagpasok at pag-uwi ko galing sa trabaho ay puro bike na lang ginagawa ko. Ayaw kasi ako pagmotorin ng misis ko, natatakot siya, baka daw saan ako pumunta. At sa oras nga pala na to, ay nakarating na ako sa aking inuupahang bahay. Sa totoo lang guys, gusto ko rin talaga magkaroon ng sariling bahay. Sino ba naman ang hindi magkakagusto nun? Lahat naman tayo nangangarap na magkaroon ng sariling bahay para sa ating mga pamilya. At kahit ganito lang ako guys, wala namang problema basta napoprovide ko yung mga kailangan nila. At sa hindi pala nakakaalam guys, nag-aaral pala ako ng Korean. Balak ko kasi magtrabaho sa Japan. <laughs> Ito palang short video guys, nakatunayan na nag-aaral talaga ako ng Korean.
안녕하세요. 제 이름은 김승우입니다.
Okay.
저는 27살입니다.
Okay.
저는 필리핀에서 왔습니다. 저는 필리핀 사람입니다. 저는 더블 시티에서 삽니다. 제 혈액 1900 그리고 이제 2394804입니다. 제 생활에 1995월 9일입니다. 저는 학생입니다. 저는 한국말을 공부하고 있습니다. 왜냐하면 저는 한국에 일하고 싶습니다.
Okay.
만나서 반갑습니다. 감사합니다.
Pwede na, pwede na.
Ano na?
Ba't ko kayo sinasanay?
O di ba guys, naniwala ka na. Magwa 1 year na pala ako guys na paghihintay ng registration papuntang Korea. Hopefully guys, ngayong 2024 magkaroon na. Wag lang tayo mawala ng pag-asa. Di talaga biro guys ang pag-a-apply papuntang South Korea. Kailangan mo talaga magtiis at syempre mahabang pasensya. Okay lang yun guys, at least may hinihintay. Darating din yung araw na papabor din sa atin yung panahon. Shout out nga pala sa mga katulad ko na nag-aaral din ng Korean language at naghihintay. Tiis-tiis lang tayo. Mabibigay din natin ang maayos na pamumuhay at mga pangangailangan ng ating pamilya. Huwag lang natin kalilimutan yung nasa taas. Pasensya na guys at tinapik ko yung pag-aaral ko. Hindi sa pagmamayabang. Kasi gusto ko lang ma-inspired yung mga katulad kong nag-aaral din ng Korean. Yung mga taong nawawala na rin ng gana sa pag-aaral ng Korean. Nakakawala talaga ng gana guys sa totoo lang, lalo na pag matagal yung paghihintay mo. Kaya kung iniisip mo na para ito sa pamilya mo, kaya mo ginagawa ito, gawin mong inspirasyon yung pamilya mo. Mahirap sa mahirap ang pag-aaral, lalo na kung ibang lengguwahe yung pinag-aaralan mo. At yung sinasabi nga nila na kung kinaya nila, ay kakayanin din natin. Maraming salamat guys sa panonood nyo. Please like and share naman at pa-follow na rin ng page ko.